Kailangan
Oh, Kapitan Paklet, may butante na ako. <laughs> Oh, bakit mo yata? Ayaw mo ako maging kapitan.
Hindi naman.
Oh,
Siyempre, di ba sabi nga ni Mayor, maiba naman.
Oh, tatakbo ako kapitan ha.
Oo, pagka nagsuka kami.
May sarili mga plastic to.
Binigyan
Kagawa din sir. Ba't may mga plastic bag na lang? Binibigyan mo na. Kaya saan kaya ate?
po, taga-Taytay.
Tapos, ano ba Taytay talaga kayo? Saan po sa Taytay?
Sa may Elwood.
Ilmut, nakarating po kayo dito, Dolores.
Nilalag ko kasi lagi yung ano.
Ah, ganun ba naman po kayo lagi pangalan niya ate?
Po, ano
Pangalan niya? Annalyn. Tatakbo ang kapitan ng Dolores yun. Ay, bahay ako sa Montevista.
talaga po.
Ah, boboto mo ba ako? Oo, tatakbo ang kapitan. Pag tumakbo ang kapitan, iboboto mo ba ako?
Oo naman.
Oo.
Kailangan
Oh, Kapitan Paklet, may butante na ako. <laughs> Oh, bakit mo yata? Ayaw mo ako maging kapitan.
Hindi naman.
Oh,
Siyempre, di ba sabi nga ni Mayor, maiba naman.
Oh, tatakbo ako kapitan ha.
Oo, pagka nagsuka kami.
Tatakbo ako. Kasama ko sa Elwood. Di kapit bahay mo si Chibog. Villanueva. Sa may Paras, compound.
Taga parang siya ako.
Taga Paras ka ba? O si Chibog sa baba. Yung maliit na lalaki, nasa Bungero. Villanueva.
So, yun.
O, anong grade ng anak mo ate?
Isang grade 12, isang grade 10.
Ba, puro high school yun ah.
Kaya nga, hindi pa nga nakakapag-enroll
Grade 12. Handa kami ate sa gamit. Isang grade 12.
Tapos isang grade 1.
Ano pa? Isang grade 12.
Isang grade 12, isang grade 10.
Taga Dolores ka, ate, gawin na natin lima notebook mo. Oo naman ate ah. Sabi nila, yung iba daw, isang grade ano pa?
10.
Ito, grade 10. Ano pa?
Grade 1.
Grade 1. Ate, ito'y katas ng aking hanap buhay. Sabi nga nila, aanin mo naman ang pera, pag namatay ka, iiwanan mo rin lang.
Kaya nga po eh, lalo,
At least pag namatay ako, wala nang pag-aawayan. Wala akong maiiwan eh.
nakatulong pa kayo.
<laughs> Ayan. Kapitan Paklet, may kalaban ka na, may butante na. Ate, lapis. O, dalawa na lapis mo. Para hindi na masira.
Thank you very much.
Huwag na natin, ha. Hahanapin kita.
Ah,
Nabibidyo ka ro. Dahil lahat, ang pangalan mo ate, sabihin mo.
ano rin po.
Annalyn.
Yung asawa, si Jonathan, yung asawa niya, yung kapitbahay.
Ah, kapitbahay pala ni Jonathan to. Ayan. Ano masasabi mo ate sa ating programang pagtulong?
Kumpare ko yun. Okay siya. May blessing.
Ha? May blessing. O, may pamasahe ka na ba?
Tama.
Sana all eh.
Nakita mo yung pamas.
Wala pa na pang akong ano, bigas eh.
Wala ka rin bigas. Elisa, bigyan mo bigas.
Sana all.
Ay, ganun kami ate kahirap. Kahit kayo naghihirap, hindi kami nanghihinayang tumulong. Basta pinaghahandaan ko. Pag namatay ako, iiyak ka ba?
Ah, syempre, naalala ko yung tinulong mo sa akin.
Baka naman hindi. Oh, hindi lang po ito ang una na pininayan pagtulong.
Oh.
Bigyan mo sa kanya bigas, ilagay mo dito.
Wow!
Pwede po kayo mag-message, paminsan-minsan. Ayan, patong niyo po muna kay mga ngalalay.
Wow! Thank you sa blessing.
Ayan, ito po ah. Ito po yung eraser.
Kagawa.
Oh, dalawa na rin ang eraser mo. Oh, para pa yung anak mo, hindi magsayang man siya, mayroon siya, di ba? May bigas ka na, may notebook ka pa, dagdagan mo.
Yes. Start na yun.
Ha? Ano yung spiral?
Pang high school.
Ay, spiral!
Pang elementary, ito pang high school.
Hindi, ito yung pang elementary. Pang college yan. Ito, may kulay, may stripe. Ayan, ito may stripe, pang college yan. Ito pala. Ito, asan ba yun? Ito. Mali. Palitan natin, ah, mali. Mali ito. Mali yung, ito yung papel. Ayan. Ang naibigay ko sa iyo pang high school, ito pala pang college. Ayan, oh. Tama? Tama?
Mali.
Mali pa? Bakit?
Spiral po.
Anong klase nun? Ay, ito ba? Eh, ikaw. Ito ba yun? Hindi, ito kasi, ano, para sa patahi. Oh, ayan. Pero ang alam ko, ito pang college. Kasi ito malalaki. Pero ito na lang. Ito gusto mo ha. Pero walang spring o may spring? Ano, walang spring?
Wala po.
Walang spring. Kompleto kami natin. Kasi ang binibigay namin, akma din sa kanyang pangangailangan. Hindi basta lang kami namimigay, hindi naman niya magagamit.
Kaya nga po ako nagtahi, nag-react na mali.
Oh, di ba ate?
Diba? Sayang kasi kung hindi naman namin magagamit, diba?
Oo, ano magagamit. O, nakita ninyo, kayo huwag kayong bibigay, makapagbigay lang kayo, kahit mali, ibibigay ninyo. Ano masasabi mo ate? Pogi ba ako?
Maraming salamat.
Ay, tinanong ko ba sa inyo kung pogi ako, hindi makasagot. Mukha nag-iisip, hindi.
Tapos,
Taga sana, hindi ako magandang lalaki. Marunong lang talaga ako magbigay.
thank you very much.
Kaya salamat, alright. Una sa Panginoon, pangalawa sa program.
Thank you po. Thank you po.
Salamat, ate. Bye-bye. <clears throat> Oh, magandang umaga, ate.
Good morning,
Taga saan po kayo?
Batasin 1.
Batas. Binoto mo ba ako?
Hmm?
Kaya pala ako natalo.
<laughs> Hindi naman. Ano po ako ni ano, ni asawa ko ni Ate Rona.
Go! Ah, si Mario Rona. Ano bang grade ang anak niyo?
Dalawang college,
Oh, college. Hindi pala. Hindi rin yun.
grade 10, tsaka isang grade 3 and kinder, daycare.
Oh, notebook natin ah. College, ito rin yun. Kasi sabi ni ate, ito lang pang college eh. Anong gusto mo?
What's your niyo kunwati?
Ah, ganun ba? May spring o wala?
Kahit ano naman po.
Hindi. Tingnan natin. Ah, gusto nila walang spring.
Dalawang tali.
Ano pa po?
Saka ano po? Grade 3.
Grade 3.
And daycare.
Grade 3, saka junior.
Daycare.
Ito ate. Tapos, ballpen.
Opo.
Dalawang ballpen. Dalawang lapis. Para magsaya mo yung anak mo.
Wow.
Ate.
Matutuwa yun talaga.
May plastic bag ka na rin?
Ito lang.
Yeah, meron na. Automatic ah.
<laughs> Sabi ko,
Mark, magandang umaga. Bigas, kailangan din.
ay, kilala ko siya.
Si Mark, yan ang mayor ko.
<laughs>
Lalo nga lang kami. Halika dito, para makikita ka. Hindi na, halika dito. Halika dito.
Maganda.
Para makita ka nila mayor. Sabi mo, halika dito kagawad, tatakbo kagawad dyan.
Wow.
Pero pinatatakbo kapitan ng San Juan.
Hindi mo.
Halika dito. Halika dito.
Kagawad mo po siya.
Hindi kagawad, yan ang kapitan ko, ako ang kagawad niya. Halika dito, Mark.
<laughs>
Halika dito. Ayan. Bigas. Oh, bigas. Oh, bigas. Ayan. Dito ka, ate.
Ayun, may blessing tayo.
Ano masasabi mo, ate, sa programang Munting Hiling?
Ano, maraming salamat.
Ha?
Maraming maraming salamat.
Oh, pamasahe, meron ka na ba?
Wala mo.
Wala pa. O, pamasahe, ate. Saan ka pa?
Thank you.
May bigas tayo, ha?
Pataas naman. No?
O.
Thank you. Oh, diba?
Boboto mo ba ulit ako?
Hindi po.
Matatalo na naman ako. Huwag man ako abot.
Okay lang kahit manalo man matalo, supporter pa rin.
Basta pag in-endorse akong kandidato, dapat iboto natin.
Oh, yes.
Nakakalapit ako, gaya ngayon. Yung mga aking kandidato, gaya ni Mayor, natalo.
At kilala ko siya, kasama natin siya.
Di wala akong malapitan, solo ko lahat eh.
Batasin 1.
Ano dati ni Maring Rona?
Opo. Ayun lang. <laughs>
Mark Valdez.
Opo.
Okay ate, maraming salamat.
Kilala ko sa mukha, makikita lagi.
Kasama ni Mayora lagi.
Opo.
Ay sa iba tayo yata itong lapis.
Ay, oo nga.
So,
Kakalimutan ko na nila.
sa ano sila namigay, tigda dalawang notebook lang daw. Sabi nila, dalawang notebook, tapos yung lapis para hindi pa sumusulat.
Tapos, ano.
Okay, salamat.
Thank you.
Pasok!
Thank you po.
Oh, magandang umaga. Ano bang grade ng anak mo? Kumusta na?
Okay lang.
Ha? Binoto mo mayor ko, di ba? Talo nga lang.
Opo.
<laughs> Ha? Halika dito. Anong grade ng anak mo?
Ano po, meron po akong grade 11, grade 10 po, saka grade 3.
Grade 11. Grade 11. Ilan bang grade 11?
Isa lang po.
Isa lang.
Sige, isa lang po.
Ano pa? Anong grade?
Grade 10 po.
Grade 10. Oh, ha? Puro yan, ha? O, tatlong mainstream, tatlong wala.
Opo.
Oh. Tapos, ano pang grade?
Grade 5 po.
Grade 5. Oh, dito pa yun.
Ano pa?
Yun lang po yung tatlo.
Oh, apat na. Ano pa?
Wala naman.
Wala na. Puro ballpen.
Opo.
Bigas, meron ba ba?
Pwede po makahingi.
Ah, pwede makain eh.
Pang-almusal po nila tapos.
Ah, pangalmusal. Oh, tatakbo ulit ako, ah.
Opo.
Ha?
Sana po, sa totohanin ko po loyal na loyal po.
Oh, ang tatakbuhan ko, ah, congressman sa Bicol.
Panalo po kayo ng Gacula. Kahit saan po, nakasuporta po.
Kagawad Eliser, paalam na, bigas.
Alam natin, bahala na tayo sa ulam.
<laughs> Oh, ano masasabi natin sa programang Munting Hiling?
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa kanyang pagla-live niyo po. Ang laki po ng tulong sa amin.
Oh, lagi namimigay na kasi kagawad ano to eh.
Lagi po ako nasuswertehan.
Oh, lagi namimigay ng pera eh.
<laughs> Opo. Opo.
Basta yung endorso kong kapitan, dali natin ha.
Opo. Kahit sino po talaga.
Kahit sino ha. Okay?
Lalo po ito.
Oh, salamat. Salamat na lang tayo sa Panginoon.
Salamat po.
Kaya siya mahaba pila.
Opo.
Hindi ko kayo na-entertain ng matagal.
Salamat po.
Okay, yung hingi ng tulong, mamaya na. Yun muna mga... Pamasahe, binigyan na ba kita?
Wala po.
Wala rin, oh, pamasahe. Okay, like yan, oh, Mark.
Salamat po, Kap.
Oh, siyempre. Oh, pero pala. Oh. Anong grade?
Ano po, isang grade 8, tapos isang grade 9, tapos isang grade 7.
Isang grade 9.
Tapos grade 5 sa kinder.
Isang grade 9.
Isang grade 7.
Isang grade 7. Pareho lang ata notebook nun, ah.
Opo.
Oh, ano pa?
Tapos grade 5.
So, iba notebook nun.
Hindi, ganun din po. Parehas lang po.
Ganun din. Sige. Sabi ko, ganun din.
Tapos kinder.
Ilang kinder?
Isa lang po.
Isa lang.
Opo.
Oh, grade 1. Oh. Oh, tatlo na yan. Ito na, may lapis na, may burat, may pang ano. Ito sa loob, siyempre, ni Mark Valdez at ni Mayor Joric.
Pagkasa. Opo.
Ha? Sa loob ito ni Mayor Joric. Mayor Alam, baka gusto mo rin magpadala. Baka sabihin mo, hindi kita binabanggit. Ha? Siyempre, ito ay kaloob ni Mayor Joric. Maraming salamat sa binigay ni Mayora dahil nakatulong sa programang Munting Hiling. Pasalamatan natin sila.
Maraming salamat po, Mayor Joric Gacula at Mayora Joan.
Sige, bigas. Hingi ka rin.
Opo, hihingi po.
Wala na kami bigas, maubos na bigas namin. O, gagawin dito, sir. Bigay mo na. O, pamasahe. Magkakasama ba kayo? Ah, isang pamasahe na lang yun. Ano? Para makatipid din ng konti.
Nasa iba po kaming bahay.
Ah, sige.
<laughs>
Kaya ito na lang. O, ayan. Pasensyahan mo na.
Okay, sige po.
Total, isang tricycle naman kayo. Pasok ka na.
Maraming salamat po sa Munting
Basta hingi na ng tulong mamaya na. Ayan, salamat. Tuloy sa panonood ah.
Opo.
Tuloy-tuloy lang. Ate, taga saan kayo, ate?
Highway 2000.
Highway 2000.
Press ng PP.
Parang dito ka na. Kaya nakasubscribe na, no? O, siyempre.
Siyempre.
Anong grade?
Ikaw ang kapitan ng Highway 2000 eh.
Ah, oo nga, talo nga lang tayo.
Yeah.
Pero tatakbo ulit ako.
Walang problema. Basta ito yung leader namin sa Watcher.
Congressman.
Anong grade?
Kinder po.
Ilan?
Walang po.
Ano pa?
Notebook, wala pa siya.
Anong grade?
Siya pa rin, kinder.
Hindi naman nangangailangan ng notebook yan.
Kailangan niya ng notebook.
Ano kailangan niya ng notebook?
Ano na sila, ilang subject na, ang dami.
Ano pa?
Ano lang po.
Bigas. Wala din daw bigas.
Ang tumal lang ano, negosyo.
O, pamasahe. Kita nyo naman, kami may pamasahe, may notebook, may bigas pa.
Thank you po.
Yan. Pasalamat natin si Mayora Joan at saka si Mayor Jeric.
Johan. Okay.
Ayan, salamat pare at Mayora sa iyong pinagkaloob na gamit pang eskwela. O, may color pa pala. O nga pang color, marami palang color dyan. Ayan, salamat sa pinagkaloob. At syempre, Mayor Alan, kung gusto mo padala dito, salamat sa iyo. Magkaiba man tayo, pero magkumpare pa rin tayo. Peace. <laughs>
Bati-bati lang.
Bigas. Bati na, sir.
Tanggap ko yung bigas.
Ayan, bahala na kayo.
Oh, thank you.
Salamat, anak. Okay. Tuloy. Malapit tayo makaubos. <laughs> Taga saan kayo, anak?
Sa Flag Baby po.
Flood Baby. Anong pangalan mo, anak? Bakit ito lang?
Maylin po.
Maylin.
Marapaw po.
Marapaw. Binoto mo ba?
Opo, nung nakaraan taon.
Oh, bakit ako natalo? Binoto mo, Mayor ko? Mayor Joric ko.
Si Joric po kami.
Joric ka talo tayo.
Joric kami.
<laughs> Anong grade, anak?
Isang grade 1, isang kinder po.
Oh, pareho lang yun. Oh, tigtarto na kayo. Para matagal-tagal maubos. 1, 5, marami pa parang grade 1 para maubos natin grade 1 ko. Meron pa, yun. Lapis, ito. Salamat kay Buting Mayor John at Mayor Joric sa kanilang pinagkaloob na gamit pang eskwela at dinagdag natin sa pinamamahagi ng programang Munting Hiling. Ano pa kailangan nyo? Ayan, color pala. Ayan, si Mark Valdez, tatakbong kapitan ng Barangay San Juan yan ha. Kung makakalimutan ha. Basta kung sino dadalhin ko, sana pagtulungan natin ha. Para at least may nalalapitan ako para makatulong sa atin. Kahit mo naman, walang eleksyon, ang pamamahagi ko, walang kondisyon. Hindi kasi hindi mo kailangan, ano?
Kailangan po.
<laughs> Akala ko makakaligtas.
Wala po notebook.
Hindi pala. Okay, bigas, kaka. Akala ko makakaligtas. Bigay ko dito. Ayan. Ano masasabi mo sa programa?
Maraming maraming salamat po.
Pamasahe, pamasahe pa.
Salamat po.
Alam mo naman, alam mo, 3 araw akong hindi nag-almusal. Isang linggong walang hapunan. 2 buwan walang tanghalian, matupad lang ang aking pamimigay. <laughs> So, yan, salamat ha. Basta kung sino ang aking dadalhin, pagtulong-tulungan natin, ha? Okay? Para may malapitan ako, ha? Saka pag kayo nangailangan, ano man ang inyong tulong, ang ano man ang aking maitutulong, mag-message lang kayo sa aking Facebook page, ha? Hindi ito ang una piling pagtulong, ha?
Maraming salamat po.
Hello? May ballpen ka na? Hello? Kilala mo ako? Ha? Eh, <laughs> sige.